Bol-anon Sano.
Um, magandang araw mga sano. So, uh, ikatlong araw ko ngayon sa pagtatanim ng uh, gulay, no, ng talong. So, tingnan niyo lang ako. So, parang dali lang uh, tumakbo ng araw. Oh, oo nga, oras. Hindi mo mamalayan na tatlong araw na pala natin ngayon. So, uh, ito yung ano, uh, ano bang tawag nito? Seedlings ko. Seedlings bang tawag nitong ano day sa talong? Oo. Oh, Seedling. So ayan. Uh, mag-time tayo ulit ng ten minutes. So mag-start na tayo magguna para magtanim tayo ulit ng talong. So nung unang taon dito din ako nag-garden. Na ano ko ito? Ano ba? Na ubos ko itong taniman. Kaya lang umabot tayo sa punto na tinamad. Kaya yun, hindi na nag-garden. Natamaan din ng matinding no, yung tag-init, yung nagka-El Nino, di ba? So, ah, simulan tayo ulit. Tanim tayo ulit. Kasi parang sayang din na hindi tayo magtanim. Ay nakabakanting uh, lupa. Hindi natin taniman. So sayang naman. Kaysa walang katihaya, walang gamit, at least naging productive pa yung lupa natin. Pakinabangan pa. So yun pa rin, ten minutes tayo. Kasi plano natin na i-compile to tapos ng uh, tatlumpung araw. Dong, oh. Pantat.
Ila man ang kuan defense mechanism para di sila ma kuan tong. Ambot lang. So mataba siguro dito kasi may um, bulati na ano magdaanan ko. Kahit masakit sa likod, so tiis-tiis lang tayo, no, mga sano. Kasi pag hindi tayo tiis, wala tayong ano, tayagi. Diba? So, ito, magsikap lang. Ah, darating din ang panahon na uh, tagumpay tayo. <laughs> Sana sa pagtatanim siguro. <laughs> So may mga damo na ano, matigas ano, bungkalin. Dong. Ha? Mm.
Ayan o. Buti na lang nasimula natin to. Kasi pagkatapos ng isang buwan, makapag-ani na tayo. Dong! Okay ba? Daghan. So, dahan-dahan lang. At least may matanim tayo. Yun ang siguro yung importante, di ba? May matanim tayo. Teka. Malipat tayo. Ayan. Nag-record na. Ano pa yung camera ko? Natumba pa.
Yo. Mm. Wala may water. Mm. Ayan, tapos na tayo mga sano. Ito yung ano ko natapos sa tatlong araw. Maliit lang. At least it's a good start, di ba? So siguro pagkatapos ng tatlumpung araw, ano, tapos na ito yung dito. So ayan, so tapos na tayo sa ating pangatlong araw ng pagtatanim, no? Sa ating uh, talong, sa ating garden. So i-compile ko lang to. Tsaka ma-compile ko to in video for ano, yung uh, thirty days ko na pagtatanim. So fast forward lang natin. So kita nyo kung anong uh, natapos natin sa loob ng tatlumpung araw. So so ibayan niyo ako sa aking ano uh, journey. <laughs> Aking uh, plan ba na magtanim ng gulay sa loob ng tatlumpung araw. Pero ano naman din, pwede nating i-continue, gawing habit, at saka ano din, uh, para din ma hindi tumaas ang damo ng aming uh, bakuran, at saka maraming tanim. Siguro mga dalawang buwan, tatlong buwan, ayan. So, tingnan lang natin kung gaano ba ka uh, laki yung uh, matapos natin na uh, garden natin.
Bol-anon Sano.
So salamat mga sano sa inyong uh, pagsubaybay, no?
Like, comment, subscribe, follow.
Uh, hanggang sa susunod ulit na video.